Ganito guys, maghihintay ka ng turn mo dito. Dati bukas yan. Pwede ka pumunta hanggang doon.
Ayan na pala si Madam Jessa na pala nag-take over ng ating vlogs. Ah, guys, nandito na tayo sa next stop natin, ang Trocadero. <laughs> Sa mga fans ni John Wick dyan, matatandaan nyo na dito sila nagkasundo ni Ginoong Marcos kung saan sila magdedwelo. Okay guys, next stop natin ay ang Pont de Bir-Hakeim, kung saan makikita natin na maganda ang Eiffel Tower. Iba naman tayo ng pelikula sa mga nakapanood ng Inception. Dito sila parang nag-time travel ni Leonardo DiCaprio kung saan hinila ng babae yung salamin. Tapos biglang uh, nakatitig daw si Leonardo DiCaprio ng ganyan. Dito, dito, dito mismo yung bridge na yun. Ayun lang. Okay guys, dito naman kami napadpad ngayon sa harap ng Museum ng Louvre. Mala Da Vinci Code naman ang vibes dito. Okay guys, nandito na kami sa Arc de Triomphe. Ang napakasikat na arko at ang napakasikat na rotonda kung saan nakipagbakbakan si John Wick. Uh, mga oh. Bye-bye. Champs-Élysées. Okay guys, nandito naman tayo ngayon sa napakatanyag na two hundred twenty-two steps. Isa na namang filming locations ng John Wick four. Ito yung hagdan na inakyat niya patungong Sacré-Cœur kung saan sila magdedwelo ni Kane. Matatanda ang pagdating ni John Wick to sa taas ay bigla siyang tatadyakan ng kalaban.
Patungo doon sa baba. Yun. Yun. Ayun nga po sa tuktok ang Sacré-Cœur.
Much, much, much later.
Nakakahingal ang inakyat ni John Wick hanggang sa makarating nga siya dito sa tapat kung saan sila nagduelo ni Caine gamit ang pistola. Dito, dito mismo sa tapat na to.
Corvus, ut Corvus. Fire!